Good morning, good morning. Ito, nagluluto tayo ng pang-lunch natin. So, nagigisa tayo ng bawang, luya, yan. Kamatis. Ayan, gigisa natin tong ayan, tahong. Isigang natin. Tapos, lalagyan natin siya ng ulo ng blackhead. Yan. Abang-abang lang po. Yan. Igisa natin yung tahong. Tapos pagkatapos igisa, bumuka na siya, alisin natin yung isda na may lalagay natin, saka ulit natin lalagay ang tahong. Abang-abang lang kayo. Lettuce. Yan, hango na natin. Lagyan naman natin yung isda. Yan. Yung isda natin. Kuluan lang natin siya, tapos ilagay natin sa isang kaldero. Lagyan natin siya ng lettuce. Ito natin sasalin. Ayan. Tapos ito yung lettuce. Tsaka sili. Ito yung mga ginamit natin ingredients. Yan. Yan. May kanin na rin tayo. Lapit-lapit na maluto. Sasalin natin siya na may kaldero, sikip kasi. Yan mga idol. Fish tahong sinigang. Yan, tapos na, pakuluin ko lang yan. Natakpan ng gulay, ng lettuce. Yan, tapos na mga idol. Yan. Maya maya kain na tayo ng lunch. Try natin. Bye bye. I love you all.